Ayan, gutom na ako.
Wait lang, mamaya.
Ito na nga, gutom na ako eh.
Picturean ko muna.
Ito na nga lang.
Ayan. Oh, wag, wait lang, di pa tapos yan. Ito muna.
Ano ba yan? Gutom na kasi ako eh.
Picturean muna natin para maganda.
Ito na nga lang, oh.
Ayan. Wait lang yung kamay mo, pasali-sali. Ano ba yan? Hindi pa nga tapos.
Gutom na kasi ako eh. Ito na nga lang.
Wait lang.
Ayan, kainin mo yung cellphone mo na yan. Ito mo babaeng to, gutom na gutom na ako. Tapos gusto mo, picture picture, nakakaloka ka. Grabe, nakapagod. Gutom na ako. Excuse me.
Sir, reserved table po to, sir.
Alam ko, reserved table. Nakikita ko naman.
Yes po, sir. Sir, pwede naman po tayo lumipat sa ibang table po.
Hindi nga po pwede. Ito nga yun, oh.
Sir, sorry kasi reserved table po talaga dyan.
Alam ko, reserve mo, nakikita ko. Pangalan ko ito.
Ay!
Nakakaloka ka. Pinareserve ko ngayon pangalan ko para sa akin. Tapos papalisin mo ka dun. May ganon. Alis na ako dito, ah. Kung ano na to, ah.
Afternoon, sir.
Hello. Anong, ay, ito yung menu. Ayan. Ano nga, pa-order nga ako ng ano, ng K-Flake.
Cafe latte, sir.
Ay, cafe latte pala yun. <laughs> Sorry. Ano na pala, eh, ano to? Spanish latte?
Spanish latte, sir.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Itong ano, dark mocha, masarap kaya to?
Dark mocha, sir.
Ay, dark mo, ay, sorry, sorry.
Yes, sir.
Parang masarap ata tong ano, caramel macchiato. Ano to?
Caramel macchiato po.
Ano po ulit?
Caramel macchiato po, sir.
Ayan, hirap namang i-pronounce yung mga pangalan dito. Sige, balik na lang ako next time, ha?
Sige po, sir.
Nakakaloka kayo. Nakakahiya.
Hello, good afternoon, sir. Welcome to Bliss Coffee. Ano pong order niyo?
Ay. Ah.
Ba't ka nagbe-bless?
Bliss Cafe po, di ba?
Bliss Coffee po yung pinunta niyo, sir. Hindi po.
Ah, ganun ba yun? Sarap kailangan mag-bless.
Yes po.
Sorry, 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 sorry.
Hindi po.
Nakakaloka ka naman. Ganon. Galit ka na. Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. At kitang-kita nyo naman po ang titulo po ng ating vlog ngayong araw. Pasensya na po kayo, medyo maingay po. Dahil nandito po tayo ngayon sa Bypass Road, Urdaneta, Pangasinan. At ipapakita ko po sa inyo itong bagong bukas na Bliss Cafe. Ayan. So, medyo maganda ang kanilang ambience. Okay, relaxing. Ito talaga yung mga gusto-gusto ko mga puntahan ng mga pag ako ay nagko-coffee. Kaya tara, pasukin po natin. Let's go! Pagbungad nyo pa lang, makikita mo na ang napaka-aesthetic at napaka-eleganteng location ng lugar, o di ba? Talaga namang green and white ang napiling kulay dahil ito nga ay sumisimbolo ng pagiging aesthetic at malamig sa mata. Ayan, akyat tayo sa taas. Malamang taas aakyatin, nakakaloka. Ayan. So, eto naman. So, kung gusto niyo ng medyo tahimik na space, di ba? Very spacious naman siya. May mga upuan, may mga tables. At eto, sa kabilang room, ayan, ipapakita ko sa inyo. Actually, lahat ito fully air conditioned. Yes. So, tara dito sa kabilang room.
So this is the... O, diba? Ito ang favorite spot ko talaga. Diba? Fully air condition to, talaga na namang mae-enjoy mo ang pag-inom ng kape dito sa Bliss Cafe. Ayan. So pag gusto mong magmuni-muni, kung gusto mo ng medyo solid-solid lang, ayan, at medyo ikaw ay nag-iisip, ayan, perfect na perfect talaga itong lugar na ito. Diba? Madali po itong hanapin, diba? Sabi ko nga po sa inyo kanina, ito po yung matatagpuan sa Bypass Road, Urdaneta City, Pangasinan. Ayan, at kung may couple naman kayo, perfect na perfect, oh. May two tables dito. Kung may ka-date ka, perfect for Valentine's, for any occasion po na mag-jowa. Diba? At syempre, ayan, so kung gusto niyo naman ng hindi masyadong malamig, so may open air po tayo dito. Ayan. So, ganun din, kung may kasama kang kapamilya or mga kaibigan or jowa, magkasintahan, talagang bonggang-bongga dito. At gusto mo naman mag-sightsee-sightseeing yan. Ayan, oh, maganda ang view. Di ba ang perfect na yung habang nagkakape ka, habang nagtitake ka ng coffee mo, talaga namang makikita mo ang tanawin. O, di ba? Sobrang ganda. Ayan. So, perfect na perfect. Ayan. Ayan. At kung gusto mo magmuni-muni. Di ba, no? Kaya ano pang hinihintay nyo sa lahat po ng mga mahilig magkape dyan, pumunta na po kayo dito sa Bliss Cafe. Located po yan sa Bypass Road, Urdaneta, Pangasinan. At napakadaling hanapin lang po yan, guys. Oo. I-waze nyo na lang po. Perfect. Di ba? Ano pang hinihintay nyo? Tara na at magkape tayo dito sa Bliss Cafe. Ganon, nakakaloka. Kaya, so sir, si sir talaga yung may-ari po ng Bliss Cafe. Eh, hello sir, kamusta naman po ang business natin?
Okay naman po, so
Ilang years na po nag-ooperate itong Bliss Cafe?
2 months pa lang.
Oh, bagong-bago nga naman, 2 months pa lang, no? Kaya sa mga mahilig magkape, perfect na perfect po ang Bliss Cafe po. Sabi ko nga po sa inyo, madali lang po hanapin itong Bliss Cafe dahil ito po ay located po sa Bypass Road, Urdaneta City, Pangasinan, di ba? As in, along the highway lang po siya. At kita nila ang color nga po, white and green. Di ba? Madaling, very catchy ang color. Bakit nga pag green and white ang color na napili niyo, sir?
Very, ano lang, in very aesthetic.
Kaya, yes, di ba?
Clean lang talaga sa, ano.
Tsaka ano, malamig sa mata. Di ba, no?
True.
Very, ano na siya, environmental friendly. Parang ganon. Di ba? At kitang-kita mo naman, oh, maraming mga halaman.
Yes.
So, sir, maraming maraming salamat po, ha.
Yes.
Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na't magkape at kumain sa Bliss Cafe. Ganon!